Yan, tumunog na yung ATM. The card. Ano yung ATM? Yan, 3,000. January 28 guys at 2025, naka-withdraw ako ng 3,000 HKD sa... Nandito na yung ATM guys at mag-withdraw na tayo ng 3,000 HKD. Pasok yung ATM. Then naglo-loading yung ATM. At magpipili tayo ng currency dito. Continue. Then yung PIN mo. Then enter. Then cash withdrawal. Yan. Pindutin natin yung cash withdrawal. HKD. Yan. Available yung HKD dito. Then only 500 notes are available. 3,000 ang i-withdraw ko dito. Yan. 3,000 HKD or Hong Kong dollar. Enter na natin. Yan. Tingnan natin kung ma-process yung transaction natin dito. Transaction being processed, please wait. Yan, tumunog na yung ATM. The card. Ano yung ATM? Yan, 3,000. Ito yung ma-withdraw ko guys at tingnan natin yung 3,000 HKD. 500. 500. 500. Yan. Makikita mo ngayon yung 3,000 HKD. Yan. Para malaman natin. 3,000 HKD yan. Isa. 1,000. 1,000. 1,000. Yan. 1,000. Yan. 3,000 lahat. 3,000 HKD ang na-withdraw ko dito sa ICBC ngayon. Yan, yung isang ATM. Kung magde-deposit ka dito guys, nandito yung mga previous video ko kung paano mag-deposit dito sa ICBC yan. Pag nga mapansin mo lang yung malaking slot ng machine, ipapasok mo yung pera mo dito at makaka-withdraw ka na ng, makaka-deposit ka ng pera dito. Ganun lang guys at ganun lang kasimple yung pag-withdraw ng 300 HKD dito sa ICBC ATM dito sa Macau. At lalabas ka na at Wala pang kainan kasi close pa yung McDonald's dito. Ngayon guys ay pupunta ako dito sa may, maghahanap ako ng kainan dito sa may malapit sa Kiangwu kasi medyo wala pang mga restaurant na naka-open ngayon dito.